Ito ang mag-asawang duwende, ang trending na pampaswerte sa negosyo, trabaho at pati sa sugal. Madami ang bumibili nito sa shop ni Sara Alejo at ayon sa kanya, pwede itong nilagay lang sa bahay, pwedeng bitbitin o ilagay lang sa bag kung gusto mong dala-dala lagi. Medyo may konting presyo ang mag-asawang duwende pero syempre, kung gusto mo talagang magkaroon nito lalo na sa mga may negosyo, ay hindi mo na isipin kahit magkano pa yan. Ayon kay Sara, marami na ang mga bumili sa kanya ng mag-asawang duwende sa paniwalang nagbibigay ito ng swerte sa kanila lalo na sa negosyo. Ang iba nga dyan ayon kay Sara ay lumuwas pa mula sa probinsya patungong Manila para lamang makabili ng pampaswerteng mag-asawang duwende. Ayan, titigan nyo mabuti para pag nakita nyo, bibili kayo. Ito naman, iba pa ito mga uri ng pampaswerte na ipapakita ko sa inyo sa susunod na vlog ko. Kaya abangan ang mga ito para malaman kung paano gamitin. Tandaan po, ang mga pampaswerteng ito ay para lamang sa mga taong naniniwala nito at hindi para sa mga pilosopo. Ayan, titigan nyo. Sa susunod na vlog ko yan, ipapakita ko kung paano gagamitin ang mga ito at kung para saan ang mga ito. So hanggang sa susunod na content po natin, abangan para sa iba pang pampaswerte at mga pampaalis ng mga negative vibes sa buhay natin. Ako po si Aileen Taliping. Hanggang sa muli.